Filmar Alipayo nagpalagay ng bagong tattoo. E na ba ang viral 224 tattoo na naging dahilan ng away nila ng niyang si Andy Eigenman? February 18, 2025, ay ibinose ang video na makikita nagpatatu muli ang surfer na si Filmar Alipayo. Ngunit sa halip na ipabura ang sikat na for couples tattoo nila ng kanyang BFF na si Pernilia, isang bagong design ang kanyang pinili, buka ng kanyang mga aso. Maraming netizens ang nag na pinabura na niya ang controversial na tattoo, ngunit makikita sa larawan at videos na tinakpan lamang ito ng tissue. Dahil dito, may mga netizens na nagsasabi na sana mukha na lang ni Andy ang ipinatatu niya para maiwasan ang panibagong issue. Samantala, nitong February 17, 2025, masayang nag-post si Philmar sa Facebook matapos umanong umabot sa isang milyon ang kanyang followers. Sa kanyang caption, sinabi niya, Salamat, Karadjau, nakaabot na ta sa 1M. Mapasalamaton ako, karajau sa mga nagsuporta sa nan nagsubaybay sa ako. Padahon rata, Gihapon. Sa Tagalog, maraming salamat, nakaabot na tayo sa 1M. Tugos akong na nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta at patuloy na sumusubaybay sa akin. Tuloy-tuloy lang tayo. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May ilang netizens na nagsasabing kung hindi dahil sa viral na away nila ni auntie tungkol sa 2242, hindi aabot sa ganito karami ang sumusuporta kay filmar. Sa kabila nito, mahinahon niyang sinagot ang ilang sarcastic comments. Ayon sa isang komento ng dahil sa 224, Filmar Alipayo. Sagot naman ni Filmar, dahil sa iyo. Komento naman ng isa pa, kung wala ang issue, wala mag-increase. Sagot naman ni Filmar, salamat kay isa ka sa nagmahal nako. ko. Komento pa ng isang netizen, napalike ako dahil kay Andy. Filmar Alipayo, wag ka. Sagot naman ni Filmar, I thank you pa rin. Samantala, makalipas lang ang ilang araw ay batina si na Andy at Filmar, Matapos nilang pag ang pagpapalakopo love tattoo nila ni Pernilia. Katunayan nitong nakarang Valentine's Day ay tuwang-tuwa si Andy sa DIY Valentine's gift sa kanya ni Philmar na isang puso ng saging at mga bulaklak mula sa garden na binalutan ng dahon ng saging. Caption ni Filmar, hindi baling saging ang mahalaga galing sa puso. Dahil sa bilis ng pagkakaayos nila ni Andy, marami ang nagdududa kung totoong seryoso ang kanilang away. Ilang netizens ang nagkomento na posibleng scripted ang lahat upang dumami ang kanilang followers. Sa update ni Andy ngayong February 18, ibinahagi niya ang larawan nilang pamilya kasama si Nalilo at Koa habang masaya at payapag namumuhay sa isla ng Sioygao. Caption ni Andy, dito lang ako kung saan payapa. Dahan-dahan lang, tatahimik din. Lahat ay para sa pamilya. Natila ibig sabihin na unti-unti na siyang nagmo-move on mula sa napakalaking away nila ni filmmark na naisa publiko. Sa kabila ng lahat ng nangyari, maraming netizens ang natutuwa na nagkaayos na silang dalawa para sa kanilang pamilya lalong-lalo na sa kanilang mga anak.